Ito yung before. At ito naman yung after. O diba mga mi, di mo kakalain na may pag-asa pa pala yung mga kalawangin yung bakal. Ito lang naman pala ang pwede nyong solusyon para sa mga nangangalawang na bakal, bike or motor, or kahit saang metal pa. Basta bakal mga mima ko is matatanggal niya talaga yung kalawang. Akala ko talaga mga mima ko wala nang pag-asa yung mga ganito kakapal na mga kalawang. Yung hahayaan mo na lang masira at mabulok or pumutok yung mga bakal na to dahil sa kapal ng kalawang niya. Buti na lang na-discover namin or may ganito naman palang na-invento na ipinapahid lang or ini-spray lang sa mismong bakal pagkatapos yung brush ng steel brush mga mima ko, at talagang para talaga yung magiging bago ulit. So sa video na ito mga mima ko, papakita namin sa inyo kung paano namin na-restore yung bakal dito sa ginagawa na bahay. Kung saan nakikita nyo mga mima ko na napakapal talaga ng mga kalawang ng bawat bakal na binabrasya ng aking Diyosawa. Madalas kasi na maulan dito at grabe din kasi talaga yung ulan dito. Ibang-iba sa, sa city na lugar kasi mga mima ko dito kasi malapit sila sa dagat. Kaya medyo talaga iba yung hangin or yung ulan dito, madalis, mabilis talaga makakalawang ng bakal. Kaya naman, hinanapan namin siya ng paraan. Nakabili kami sa online, which is yung Turco nga. Available nga pala sila ng iba't ibang sizes mga mima ko. At ang inabail namin ay yung one liter. Pag gumamit nga pala kayo nito mga mima ko, dapat siguraduhin yung naka-gloves kayo at naka-face mask kasi medyo matapang talaga yung amoy niya. Tsaka uunahin nyo muna pala siyang i-steel brush para mas kumapit yung Turco na i-spray nyo. As per sa amin mga mima ko, nilagay namin siya sa sprayer para hindi siya masyadong magastos or ma maaksaya sa, sa Turco kasi mas parang nakakatipid or mas maganda yung kapit niya pag di-sprayer siya kaysa sa iba brush mo siya manually. Kaya isasuggest ko sa inyo mga mima ko, islagay nyo na muna siya sa sprayer kaysa siya kaysa sa idudut-dut nyo na idudut-dut tapos ipapahid nyo sa mismong metal. Mas maganda yung resulta niya mga mima ko kung uunahin nyo munang brush siya ng steel brush bago nyo siyang lagyan ng Turco. Tapos dapat makoat nyo lahat ng bawat side, bawat gilid, bawat kasulok-sulukan mga mima ko para talaga achieve nyo yung ganyang result mga mima ko. Yung parang bagong-bago talaga siya mga mima ko. Yan kaagad, hindi ganyan kaagad ang lalabas ng resulta mga mima ko. Pagkalagay na pagkalagay nyo, magwe-wait lang kayo na matuyo yung Turco bago siya magiging ganyan. So ito yung before and after niya mga mima ko, diba? Kaya naman mga mima ko, kung may kakilala kayo na sentimental na tao or hindi madaling mag-let go sa mga bagay-bagay, kahit na luma at rusty na, subukan nyo din tong ginamit namin para naman maisalba at ma-restore ang gusto nyo i-keep mga mima ko. Kasi three easy step lang mga mi, mabago ulit yan. So yun lang, thanks for watching.